Hello, Scorpio Collective, Sun, Moon, and Rising. Ako po si James. Kamusta po kayong lahat? And welcome po to James Tarot P H. Diretso na po tayo sa inyong weekly reading for April twenty-one to twenty-seven. Tulad po ng kagawian, ay kunin nyo lang po yung makaresonate kayo and leave the rest. Yung pong ibang impormasyon ay para po sa ibang Scorpio po yun. Kaya talasan nyo po ang inyong intuition para makuha nyo po yung akmang messages na kaloob po sa inyo ng inyong mismong spirit guide sa ating reading for today. Thank you po again for the likes, for the shares, for the subscriptions, sa mga hindi po nag-i-skip na ads, saka po sa mga nagdo-donate. Maraming maraming salamat po ha sa inyong generosity, kindness at pagmamahal po sa ating channel. So Scorpio, ano naghihintay sa iyo ngayong April twenty-one to twenty-seven? Inhale and exhale. At the center of your reading, you have the Nine of Cups. Wow! Kung sanay po kayo manood ng aking uh, readings dito sa ating channel, pag lumalabas si Nine of Cups, this is a time for you to make a wish because Nine of Cups is a wish fulfillment card. Close your eyes, i-wish mo na, be precise, be concise, be specific kung ano yung mga gusto mong i-dasal o i-wish. At mapapakinggan niya ng inyong mismong spirit guides. Pwede mo rin i-pause ang video para mas ma masabi mo lahat ng gusto mong i-wish. Okay? So, ang ganda-ganda ng center mo, Nine of Cups. In the area of what you want, you have the Empress card. Beautiful. In the area of what you need, you have the Page of Swords. In the area of what's affecting your current energy, meron kang Victory card. Wow, napakaswerte mo naman this time. In the area of your near future, meron kang Seven of Wands. Peaceful, defending yourself. Okay, pag-usapan natin later. In the area of your challenge, meron kang King of Pentacles. In the area of your fortune, meron kang the Hierophant. Wow, beautiful. In the area of your divine advice, meron kang Chariot card. At ang outcome of this week, Scorpio, meron kang Ten of Cups. Wow! Happily ever after card. This is harmony, happiness, joy, peace. Pag-usapan natin later. Napakaganda naman ang reading mo for today. Nakakatuwa naman to. Nakakagaan ng mood sa totoo lang. Ganda-ganda. At the bottom of your deck, you have the Eight of Pentacles. There are things in your life na parang may matamis na bunga daw yung pinaghirapan mo. You are working through a lot of things. Uh, doble kayod, doble pagod, nagdadalawang trabaho ka siguro, o kaya may magkaibang bagay kang gusto mong mabu- mabuo this time and you're doing everything that you can para matupad ito. Effort, pagod, pawis, pera, lahat nilalaan mo para lang matupad ito. So, what are the things na ginagawa mo daw this time in order for it to be um, fruitful, matupad, makuha mo this time? So, congratulations kasi nakikita ko talaga may katuparan ng mga paghihirap, may sagot yung bawat pagpapagod, and may magandang resulta ang lahat ng bagay na iyong pinagtrabahuhan. Congratulations para sa inyo lahat, Scorpio. Start na tayo. At the center, you have the Nine of Cups.
Gosh, this is like a wish fulfillment. Uh, you will be jumping for joy this time kasi may maririnig ka, meron kang mababalitaan, may darating sa iyong magandang balita about something that you worked hard for. Ito mga nakalipas na linggo, buwan o taon. Uh, meron someone sa inyo makakabili na ng gantong property because nabuo na yung pera, pambayad, ganyan, nabuo na yung mga dapat asikasuhin ng mga papeles. You worked hard for that papeles na makompleto, mabuo, mapagsama-sama para mapaaprubahan, and then naaprubahan, and then yun, lalarga ka na abroad. Some of you um, got that job uh, order, biglang tumawag sa'yo, uy, akala mo wala nang slot, may slot pa. So tuwang-tuwa ka kasi pinagtrabahuhan mo, nakahanap ka ng right slot, pat- patakbo ka na, pa-abroad ka na. And then some of you, meron kang matagal na pinilahan na trabaho, nagpakainit ka sa araw, you did everything, kahit medical exam, ginawa mo, lahat ng interviews, inaral mo para lang makuha mo yung job na yan. And then yan, nakakuha ka ng tawag, andyan na yung trabaho. Nakakuha ka ng email, aprobado na yung visa mo, aprobado na yung mga bagay na gusto mong gawin. For some, may trabaho kang uh, negosyo, and then nandyan na, buo na, um, may capital ka na, uh, someone is telling you or giving you a helping hand, meron ka ng pambayad this month sa mga dapat bayaran. So, there will be something, a gift, a, a, a result of something na talagang pinaghirapan mo. And then you're jumping for joy kasi nandito na yung bagay, a fulfillment, a wish fulfillment sa lahat ng bagay na yan. Congratulations. Nine of Cups being clarified by the Five of Cups. Yes, tapos na yung mga nakaraan. Everything that didn't happen in the past, whether regrets, mga goals na hindi natupad, mga planong walang pinatunguhan, mga pagkapagod na walang nangyari. This time around, you are, um, may, may bunga daw, may matamis na result yung pag-open mo sa sarili mo ng ibang bagay. Parang now, nag-detour ka, tinry mo, ay, paano kaya yung plan B ko? Paano kaya yung plan C ko? Why not try kung sa different industriya? Why not try ko na mag-move on, hanapin na yung bagong simula ng buhay ko? And you got the good results sa pagba- pagpapalit na ito. Meron kang pinagpaguran, meron kang iniwan before, and now you worked hard on this thing, and then yan, bam, success. Meron kang wish fulfillment. A, a jumping for joy, crying tear, uh, beautiful tears dahil nakuha mo yung magandang resulta ng pinaghirapan mong ito. Congratulations. In the area of what you want, you have the Empress card. You want this time na buong makuha yung bagay na gusto mong uh, ginawa this na mga nakaraan. Um, I'm hearing na parang you're praying so hard to get this the way you planned it to be. I'm also seeing someone uh, parang this time, inuuna mo rin yung sarili mo. Uh, you're very beautiful, you're very charismatic. I don't know why nakakita ko ng taong nag-aayos ng buhok, nagpapaganda, nag-makeup, bumibili ng bagong damit. Parang this time around, inuuna mo yung sarili mo because you've worked so hard and you're telling yourself, I deserve this, I deserve this. Um, karapatan ko makuha to, karapatan ko mag-relax because marami akong bagay na sinacrifice, marami akong bagay na pinaghirapan to get where I want, where I am right now.
So parang this time, may self-love, may self-care, may, may celebratory energy sa puso mo kasi alam mo na uh, kung ano yung pinagtrabahuhan mo, deserve mo yung outcome. Ganyan. The Empress card is being clarified by the Ace of Swords. Yes. May clarity sa isip mo, buong buo sa isip mo na yes, I deserve this, I got this. Uh, akin to, aking-akin to, wala makakaagaw nito, lahat ng pinaghirapan ko nandyan. I'm seeing someone na parang you don't have to exert a lot of effort ngayon. Parang hindi mo na kailangan maghirap o para lang makuha to kasi parang divinely orchestrated ito. Ibibigay sa'yo to ni God kasi deserve mo to, ganyan. At malinaw sa isip mo na parang yes, this is mine. I got this. Um, I won this. Um, pinaghirapan ko to kaya walang question ang mga tao sa paligid mo because nakita nila kung gaano mo to pinaghirapan. I am seeing victory talaga ito. Parang yehey, yes, hawak-hawak mo yung sword. Parang nagtagumpay ka sa laban na to. So congratulations. In the area of what you need, kailangan mo daw ng Page of Swords. May mga area pa rin daw sa bagay mo na ginagawa this time to learn more. Kasi halimbawa, okay, let's make, let me explain this. Halimbawa, pag nakuha mo na tong pinaghirapan mo, halimbawa, job, uh, offer, uh, opportunity, nakuha mo na siya, at ito ay bunga ng pinaghirapan mo, kailangan mo pa rin daw patuloy na aralin yan. Once na magkaroon na ng opportunity for you to get this job or get this opportunity, aralin mo pa rin daw siya because uh, may mga area pa rin daw dyan na kailangan mong busisiin, kailangan mong intindihin para mapanatili mo yung winning streak mo sa bagay na ito para maging consistent ka. Napatunayan mo na eh, nakuha mo na yung job, nakuha mo na yung opportunity. Patunayan mo this time na deserve mo talaga sa mga boss mo, sa mga tao sa paligid mo na, uy, sige nga, pakita mo kung gaano kagaling, uh, ikaw talaga ang karapat-dapat para dyan. So this time around, huwag ka daw mahiya na alamin o magtanong-tanong o aralin sa harapan nila. Um, always be humble enough na hindi ko po ito alam masyado pero aaralin ko po pagkasumikapan ko. And um, learn as you go. Minsan may mga bagay na kailangan mo rin aralin as you do it, di ba? So, huwag ka daw mahiya na aralin at huwag ka maging um, stubborn enough na i-admit sa sarili mo na may mga bagay ka pang kailangang aralin at pag-aralan at uh, linangin sa iyong skills this time. Okay, Scorpio? Yan ang paalala sa iyo ng Spirit Guides mo. Yan daw ang kailangan mo. The Page of Swords being clarified by the Seven of Cups. Yes, maraming area sa life mo this time. Ang magkakaroon ka ng maraming distraction na parang, uy, ang ganda-ganda nitong bago kong trabaho, bagong area, bagong opportunity, ang daming mga gandang bagay sa paligid na gusto mong simulan, gusto mong yakapin, gusto mong aabutin. Pero sinasabi ng Spirit Guides mo na, mamili ka lang muna, prioritize one thing and learn it. Linangin ang skills para hindi mawaglit yan sa'yo. Um, make sure na um, hindi ka distracted because a lot of things gonna come to you this time and offering you this, this, this and that, this and that. And then parang ikaw, malulutang ka because overwhelming yung mga magagandang bagay na gustong ihandog sa'yo. Kaya ikaw, mag-focus ka sa isang bagay at yun muna ang i-prioritize para hindi ka rin ma- ma- hindi ka ma-overwhelm, hindi ka ma-burn out, at hindi ka rin um, mapagod masyado. Okay?
In the area of what's affecting your current energy, you have the Victory card. You've won something this time. May, may bunga ng pinaghirapan mo. And um, I'm seeing you getting what you deserve talaga eh. Yun ang paulit-ulit na lumalabas, you getting what you deserve. This is a result of a former endeavor na pinaghirapan mo, pinagsumikapan mo, maraming nagduda, maraming mga, mm, kaya ba yan ni Scorpio? Kaya ba niya yan? Parang dati naman di ganyan yan, di niya makukuha yan. Now, napatunayan mo sa kanila na kaya mo. And you're celebrating talaga, celebrating, and you're ready to move on na, to forget na the other things. Pati yung doubt sa sarili mo, parang na-let go mo yun bigla because meron kang napatunayan, meron kang nakuhang good news, o ikaw yung napili, ikaw yung na-promote, ganyan. So, this time, parang this is a moment of proving yourself then to others. Maraming nagda-down sa'yo ng mga nakaraang buwan, taon, o buong buhay mo, maraming tao na parang minamaliit ka. And then this victory, this good news na dumating sa life mo, this is a moment of proving them wrong. So congratulations. The Six of Wands being clarified by the Two of Swords. So ito ay, I don't know why, pero may mga desisyon ka daw na parang worth it. Na-realize mo na, ah, worth it pala yung nilaban ko. Ah, worth it pala nag-take risks ako. Ah, worth it pala hindi ako nakinig sa kanila, inilaban ko yung sa tingin ko tamang desisyon na hindi sa hinagap, sa hinagap nila, hindi nila akalain na iti-take ko o gagawin ko. Meron sa inyo na parang never uh, naisip na mag-abroad pero pinili mo yon para maraming tao na kaya ba ni Scorpio? Kaya ba niyang gawin yung trabaho na yan? Kaya ba niyang umalis? Ngayon, biglang yun ang desisyon mo and then ginawa mo and then nagtagumpay ka, nakita nila. And then you parang you proved really to them na this time, tama itong desisyon mo. This time, you did the right thing. And then, ayan na, lalapit na sila sa'yo, marami na magko-congratulate, pati yung mga doubters mo in the past, you realize na, oh, ba't kayo nandito? Dati ayaw nyo sa akin, dati nagtataka kayo, dati nagdududa kayo sa kakayanan ko, pero ngayon nandito kayo, nakiki-congratulate, nakiki-celebrate, ganyan. So, namnamin mo lang din yung mga yan. Ang sarap sa pakiramdam na napatunayan mo na kaya mo, ano? In the area of your near future, you have the Seven of Wands. This time around, you're in the bubble. You're in the um, safe space of your life. Nagkaroon ka na parang foundation na parang um, fence o bakod against other people. Dati kasi parang lagi mo kailangan patunayan sa kanila na kaya mo, ganito yung desisyon mo, and then they are laughing at you, they are questioning you, nakataas lagi ang kilay nila sa'yo, um, madali ka nilang ginajudge. Now parang wala ka nang pakialam sa kanila, masaya ka na sa buhay mo in the near future. You have the right job, you have the right life, you have everything that you need. Kung ano man yung mga tao sa paligid mo na parang pupunahin ka pa rin o parang, uy, taas-taas ni Scorpio, kala mo kung sino na. Parang ikaw, wala kang, hindi ka papaapekto, hindi ka, parang hindi ka sasagot, hindi ka rin papatol, ganyan, because you're very, very happy in your area right now. Andun yung katahimikan, peace, everything, everything that you need is there. Kaya kahit gaano ka katusukin nila, hindi ka na magpapa-apekto. So, I'm very, very happy for you, Scorpio. The Seven of Wands being clarified by The Two of Wands, yes. New world to conquer, new era of your life. I'm seeing you getting kung ano yung pinlano mo, nakuha mo. Kung ano yung mga bagay na visualize mo, andyan na sa buhay mo. I'm seeing you getting a brand new start. Parang the world is your oyster. Kung ano man ang gawin mo, kung ano man ang planuhin mo, makukuha mo siya. Because I'm seeing a very, very determined Scorpio. Kung ano man ang bagay na iset niya yung mind niya into, magagawa niya yun kasi ang lakas ng loob mo this time. You have proven yourself in the past already. Napatunayan mo na sa kanila na kaya mo. Kaya kaano man ang planuhin mo this time, you will get it, you will conquer it. I'm seeing someone traveling again. Kung ikaw ay nag-travel na before, this time magka-travel ka ulit, conquering another place, or moving na back to your home country or home place and then proving them na this is my life right now, I'm happy, I'm the boss, and then sila nakatanaw na lang sila sa'yo, di ba? So, napakagandang buhay para sa'yo in the near future, Scorpio. In the challenge, ngayong linggong ito, you have the King of Pentacles. Challenge sa'yo ang panatilihin gumugulong ang kaperahan. Um, be practical daw, be uh, magkaroon ka daw ng diskarte para papanatili mo yung mga bagay na kailangan mo because resources are running out this time o maraming bagay sa buhay mo sa panahon ngayon ha, sa linggong ito na parang ang hirap hagilapin ng pera, ang hirap hagilapin ng um, paraan o mga diskarte sa buhay. So now is the right time for you to put your eyes on the prize. Huwag ka malilingat, huwag ka malidistract, huwag ka panghina ng loob. Kung talagang yan ang gusto mo, sugurin mo at maghanap ka ng mga diskarte, mga paraan. I'm seeing na maraming ways daw eh, pero sa panahon ngayon parang nahihirapan ka, pagod na pagod ka na siguro. Pero kung yan talagang tinutumbok ng isip at pangarap mo, huwag ka daw hihinto. The King of Pentacles being clarified by the King of The King of Pentacles being clarified by the King of Pentacles. Wow. I'm seeing also here someone in your life that is like a boss or father figure, someone na may male energy, ang parang giging hadlang sa gusto mong gawin. Meron bang pumipigil sa'yo na boss o supervisor o yung mismong tatay mo o someone in your life that is very manly enough that kumikita siya, siya yung may pera, siya yung parang boss sa pamilya, parang pinipigilan ka niya to do your goals, to accomplish kung anong bagay na pinaghihirapan mo. Pinagdududahan ka niya siguro o binibigyan ka niya ng maraming maraming task. Uh, parang, I don't know why, power tripping ba ito o ganyan. And parang you need to prove yourself wrong. That's what I'm hearing. And also, maghanap, maghanap ka daw ng maraming diskarte para malagpasan tong hurdle na ito sa buhay mo this time, Scorpio. In the area of your fortune, you have the Hierophant, deeper knowledge, higher knowledge. I'm seeing you committing yourself sa bagay na gusto mong gawin. Kung merong gustong sumubok sa'yo ng mga tao na parang sinusubok ang iyong kakayanan, pinipigilan ka. In the area of your fortune, you have the knowledge and the willpower and the uh, commitment. Parang gustong-gusto mo talaga mag-commit dito, walang kahit sino man ang makakapigil sa'yo to get this. I'm seeing someone also getting a house or paying for a house, buying a home. Kasi nakakita ko ng susi, parang papasok ng pinto, someone like that.
Na nakakabili ng bahay. Very specific and for someone na Scorpio dito. But for others, a deeper knowing, deeper knowledge. Um, acquiring a degree, acquiring a scholarship, or acquiring some para additional knowledge for your skill set. At yan ang makatulong sa iyo para mas lalo kang makahanap o maka-level up sa buhay. So congratulations para sa Scorpio dyan. The Hierophant is being clarified by the Nine of Pentacles. Wow! Yes, higher level, leveling up because meron kang financial freedom here. Um, independence, like I've said kanina, may pintong binuksan, parang ikaw mismo ang gumawa nun. You're getting what you want. Parang meron kang nabili o meron kang fruit of your labor. You're enjoying the things na pinaghirapan mo. Kotse, bahay, lupa, o kaya bagong condo, you've bought something and you're enjoying it. I'm seeing talaga yan. Uh, independence, financial freedom. And you're enjoying life kasi nag-level up ka talaga. Unti-unti ka nang umaangat. So congratulations. In the area of your divine advice, meron kang Chariot card here. Chariot card, ang paalala sa'yo ng spirit guides mo na huwag mo daw pagdudahan ang journey mo. Now, siguro mahirap, especially with the King of Pentacles. Parang ang daming kulang, ang daming gagawin, ang daming humaharang, ang daming pumipigil sa akin. Paano to, paano, paano ba to, paano ba to? Pero nakita mo naman ang future mo, napakaganda. Ang fortune mo ngayon, napakaganda rin, especially your outcome. Kaya huwag ka daw hihinto, especially with the Chariot here. Uh, protektado ka ng spirit guides mo at saka ng angel guides, ng mga gabay mo na kakayanin mo to. Um, dadaling ka, hindi ka nila papabayaan, dadaling ka nila sa tamang landas. Kaya now is the right time for you to not stop. Huwag kang hihinto, ilaban mo yung mga pangarap mo, yung gusto mong gawin. Kasi dadaling ka ng ni God ng spirit guides mo sa tamang direksyon. Okay? The Chariot cards being clarified by the Temperance. Samahan mo rin daw ng pananalig, ng tiyaga, ng tibay na loob, daanan ng proseso, huwag mag-shortcut. Um, continue keeping the balance in your life, the harmony in your family, in your group mates. Um, sa pagpunta mo daw sa proseso, sa pag-abot ng iyong pangarap, kailangan mo daw panatilihin yung magandang harmony with other people para yung positive energy patuloy na umikot. Sabi dito, sugod sa pangarap at huwag na huwag mawawala ng pasensya at tiwala sa sarili. Okay, Scorpio, napakaganda. Ang iyong outcome na napakaganda rin na Ten of Cups, pag-usapan natin later. But first, let's have additional messages from the Divine. You have number thirty-one or three and one. Kung importante po sa inyo ang mga numbers na yan, this is a confirmation that this reading is for you. You have Groundhog Spirit. Nakita pa ba kayo ng Groundhog anywhere? This is a confirmation this message is for you. Time to let go. May mga bagay ka daw kailangan iwan, kailangan um, kalimutan in order for you to really move on from your life, especially with the Five of Cups here and Chariot, pareho kayong may iniwan in the past moving forward. Okay? Another message, you have a wandering path, enjoy the journey. O, di ba? Sa proseso daw, di ba sabi ko sa kanina, kung may proseso, daanan mo lang, huwag mo shortcut. Continue having this positive energy sa life mo, okay? Ang area na kailangan pag-focusan buong linggong ito, Scorpio, you have service. I feel good when I can help others, especially here.
Sa outcome mo, you have the Ten of Cups. Kung hindi magdadala sa'yo ng kaligayahan, harmony in your family, in your friends, parang iniisip mo, para saan ba tong paghihirap ko? Para kanino ba ako bumabangon? Sabi nga nung commercial ng kape. Parang yun yung magiging hugot mo this time to continue fighting, working for the things that you want. Kasi nakikita mo yung kasaganaan, uh, karangyaan, uh, kaligayahan, and uh, complete happiness for you and your family. And doon makukuha yung service eh. Parang kaya mong ilaan lahat sa sarili mo, lahat ng bagay sa buhay mo because you're in the pursuit of this happily ever after life. May bahay, may negosyo, safe ang family, nabibigay mo yung pangangailangan nila, nabibigay mo rin yung pangangailangan mo, and continuous na umiikot yung kaligayahan. And that is your pursuit of happiness, act of service, and you definitely will get this. Ten of Cups being clarified by the Page of Wands. Be excited, uh, be committed, uh, maging, maging matuwa ka daw, maging enthusiastic ka daw, walang puwang ang takot, walang puwang ang inhibitions, huwag kang umurong, ituloy mo lang yung mga bagay na gusto mong gawin because that will lead you to your complete happiness. Wow, Scorpio. That is your April twenty-one to twenty-seven reading. Saan po kayo nakarelate, saan po kayo nakaresonate, comment down below and I'll be reading your messages. This has been James for James Tarot P H. God bless everybody.